Ang litson ni Whitey Man, hindi natin natikman. Kanin doon.
Yan guys, si Diwata guys, siya yung mangunguna dito. Siya yung maghihiwa ng ano, ng, uh, ay di, padaanan na si Diwata. Siya yung mangunguna sa pag hiwa ng lechon. Oh.
Dala naman ng litson, maraming salamat. Nagpadala naman ng litson guys, pero sa totoo lang hindi talaga sa akin dito.
Nawala na yung may-ari.
Kay Mi Hearts to pinadala niya sa akin. Ngayon ang ginawa ni Mi Hearts kasi hindi niya to kayang ubusin. So kakain kami dito together with vloggers. Hindi to sa akin, nasa kanya to pinadala.
Hindi.
So ang nagpadala nito Litson de las Piñas.
Alex Cresel, no?
So kakain lang kami. May kikain lang talaga. Kain na ba tayo? Alex, are you ready to eat litson?
Yeah!
Let's find.
I never see it like this.
Yung kanin natin, kuha na lang. Kanya-kanya lang kuha ng kanin tayo.
Ah, shout out sa mga Diwata vloggers.
Hindi kayo marunong eh.
Yan si Idol Alvin TV.
Yeah, what is this?
Grabe, laking litson, no?
Buntot sa Tagalog, ay sa English.
Lit
Ano?
Grilled pig.
Cocktail.
Yeah, grabe, laki ah.
Ah, grabe oh, dinala na nga malakasan ni Mayo.
Oh, grabe. The best ka talaga, Lechon de las Piñas. Shout out, Lechon de las Piñas.
Parang, parang binagay mo sa katawan ah.
Grabe, laki niyan.
Tarin mo na yan. Dapat kat-katin mo na.
Siyempre sa'yo yan eh, tagain mo lang.
Tadtarin.
Mabuhay ang bagong kasal.
Mabuhay ang bagong kasal, Alex Crisel and Miha.
Bagong kasal si Alex.
Kiss! One, one kiss! One kiss! Isa no na, only si Diwata magkikis.
Kanin, kanin, walang kanin.
Ah, doon na, kanin no.
So yun guys. Kanin puro lechon.
Grabe, panalo. Sarap ng balat niya, no? Nakakatakam na tingnan, guys, oh. Yan.
Yung ulo. Prepared po ulo. Grabe.
Grabe, panalo.
Walang rice. No more rice.
Ayan ang ulo, oh. Yan, ipaparapol daw yan, eh, yung ulo.
Kain na Alex.
Yung ulo.
O abang agis ko to ah.
Parapol yung ulo.
Wala nang kanin doon.
Yan, kay Ate Mihertz yan.
Oh.
Sa may-ari yung ulo.
Ulo para sa pare.
O si Idol Alvin TV, nakahanda na yung kanin, no?
Kanin na sabi.
<laughs> Yan.
So, ayan guys.
Salamat, Ate Mi Hearts.
Lechon naman yan eh. Yan na talaga ang gagawin dyan eh.
Yan kasi yung may-ari, guys, ng lechon. Napanalunan niya sa ano, Lechon de las Piñas. Noong ano, event namin sa ano, ang Uno Rizal. Yan, napakabait niya, Ate Mi Hearts.
Yung litson ni Whitey Man, hindi natin natikman. Saan mo dinala?
Wala, pinauwi na asawa ko doon.
Aray.
Yan. Yan, Jetsote.
Wow, amazing.
Wow.
Oh, no.
Na, laban na.
Rin mo pa kasi gamay ra ba kasi marami tayo.
Kamay nyo,
Si Batman nakain ba na litson niya? Si Batman?
Akin yung bunto.
Si Batman! Ito lang yung Batman na kumakain ng litson. Si Batman, makain na para mabilis lumipad yan. Para mabilis lumipad. Ano si Batman kayo sa'yo si Batman oh. Oh, tikman. Anong lasa Batman?
Baka naman Batman.
Tin, tin, tikman.
Kamay nyo. Yan na, Janet. Oh, salamat sa iyo. No, walang Janet.
Ay, panalo guys. Happy birthday, Kuya Tax! Nasaan na yon? Andun, andun!
Birthday!
Kuya Tax, oh!
Yatak, happy birthday!
Ano, Kuya Tax yan si Kuya Tax, guys. Yan, advance happy birthday.
Salamat sa palitsyon.
Yeah. Uy, kuha na tayo ng plato.
Eh, kahit wala na plato. Idol Alvin TV.
Kuha na tayo ng plato, guys. Oh, yan. Yan, guys, so kumakain na sila Idol Diwata, guys, oh.
Alvin at
Yan, oh, Alvin TV at saka si Diwata, kumakain, oh. Yan, kumakain na si Idol Diwata at si Alvin TV. Red, baka maubusan tayo nito. Naku, ku kuha tayo ng plato, baka maubusan, baka maubusan tayo. Grabe guys, <laughs> naubusan ako, hingi tayo dito. Sino may madami dyan? Ha? Wala na. Ha? Pwede ba to? Ay, ay, kutsilyo, wait lang. Di ako nakaabot guys, pero mabait yung mga kadiwata vloggers natin eh. Yan. Bibigyan tayo ni Kuya ano, Kuya Kabagis. Yan, mabait ni Kuya Kabagis yo. Yan. Yan, salamat kay Kuya Idol Kabagis. Yan, salamat po Kuya. Ayun, may balat pa. Oo, naubusan ako Kuya.
Ako nga, kumuha lang ang kanin pagbalik ko.
Sa kaka-video ko. Yan, salamat kay Kuya Kabagis Vlogs. Yan, hinatian niya ako sa parte niya. Yan, balat lang kuya. Kung
Kulang.